Sa taong 2077, hindi lingid sa kaalaman ng lahat na may isang malaking asteroid na nagngangalang Veritas ang papalapit sa ating planeta. Hindi ito direktang tatama sa Earth, ngunit ang grabidad nito ay maaaring magdulot ng matinding pagbabago sa klima, paglindol at tsunami. Sa isang maliit na bayan sa Laguna, Pilipinas, si Lola Elena ay isang matandang manggagamot na kilala sa kanyang husay sa paggawa ng mga herbal na gamot. Kasama niya ang kanyang apo na si Miguel, isang batang mahilig sa agham at teknolohiya. "Lola, totoo po ba na malapit na tayong magkaroon ng malaking problema dahil sa asteroid?" Tanong ni Miguel habang nagbabasa ng balita sa kanyang tablet. "Oh, apo. Ngunit huwag kang matakot. Ang kalikasan ay may paraan upang balansehin ang lahat," sagot ni Lola Elena habang nagdidikdik ng mga dahon sa kanyang mortar. Habang papalapit ang Veritas, nagsimula ng makaramdam ng mga kakaibang pangyayari. Lumakas ang mga bagyo, tumaas ang tubig sa dagat, at nagkaroon ng mga paglindol. Maraming tao ang natakot at naghanda para sa posibleng paglikas. Ngunit si Lola Elena, sa halip na matakot, ay naghanda ng mga espesyal na herbal na gamot. Ipinamahagi niya ito sa mga tao, sinasabing ito ay makakatulong upang palakasin ang kanilang resistensya laban sa mga posibleng sakit na dala ng kalamidad. "Lola, ano po ba ang gagawin natin? Paano natin mapipigilan ang asteroid?" Tanong ni Miguel. "Hindi natin mapipigilan ang asteroid, Apo. Ngunit maaari nating protektahan ang ating sarili at ang ating komunidad. Ang mahalaga ay magtulungan tayo at manalig sa kalikasan," sagot ni Lola Elena. Sa araw na pinakamalapit ang Veritas sa Earth, nagtipon ang mga tao sa plaza ng bayan. Nagdasal sila, nagkanta at nagbigay ng alay sa kalikasan. Si Lola Elena, kasama si Miguel, ay nagtanim ng mga espesyal na halaman sa paligid ng bayan, sinasabing ito ay makakatulong upang balansehin ang enerhiya ng kalikasan, at nangyari ang hindi inaasahan. Sa halip na magdulot ng matinding kalamidad, ang Veritas ay dumaan lamang sa malayo. Nagkaroon ng malakas na paglindol at tsunami, ngunit hindi ito kasing tindi ng inaasahan. "Lola, paano po nangyari ito?" Tanong ni Miguel. "Ang paniniwala, pagtutulungan, at paggalang sa kalikasan ang nagligtas sa atin, Apo," sagot ni Lola Elena. Mula noon, ang bayan ng Laguna ay naging simbolo ng pag-asa at pananalig sa kalikasan. At si Lola Elena kasama si Miguel ay patuloy na naglingkod sa kanilang komunidad, nagtuturo ng kahalagahan ng pag-aalaga sa kalikasan at pagmamahal sa kapwa. Mahalaga ang pagkakaisa at pananalig sa panahon ng pagsubok. Sana ay nakapagbigay ito ng inspirasyon sa iyo.